Sa maraming sultada po ng Cristy Fermin at ng Showbiz Now Na, isa lang po ang lagi nating sinasabi, nakapanghihinayang na iniwanan po ni Liza Soberano ang kanyang magandang karera dito sa Pilipinas para pumayag siyang magpahawak kay James Reid sa kanyang produksyon, di ba, Romel?
Tama. Lagi po natin sinasabi at lagi natin yung nararamdaman yung panghihinayang na sana, na hindi sana siya sumunod at sumama kay James Reid.
Mm-hmm.
'Di ba?
Okay. Eto po yon. Kahit anong balibaligtad pa po ng mga dahilan at katwiran ang kanilang ibigay, kahit anong pagtatago, lalabas at lalabas din po ang katotohanan kung bakit. Napanood po namin ang paulit-ulit ang vlog ni Liza Soberano kahapon. Alam mo, Romel, ako'y nalulungkot. Hindi ako nagagalit. Nalulungkot ako para kay Liza. Sa kasaysayan po ng pelikula, nagkaroon po tayo ng superstar Nora Aunor.
Hmm.
Nagkaroon po tayo ng Star for All Seasons, Vilma Santos. Meron po tayong megastar Sharon Cuneta. Meron po tayong Diamond Star Maricel Soriano at iba pang mga personalidad na naabot ang kanilang mga pangarap. Never po tayong nakarinig ng anumang salita sa mga binanggit naming artista na nung sila po ay nagsimula sa pagharap sa kamera, sila ay ninakawan ng kanilang sariling personalidad, ng kanilang kaligayahan, ng kanilang pagkatao, ng kanilang kalayaan.
Hmm.
Wala po. Puro pagpapahalaga po sa kanilang karera ang ating narinig at nabasa at napanood. Bukod tanging itong Liza Soberano na ito ang nagsabi ng puro reklamo. Puro reklamo.
Correct.
Isipin mo, i-vlog na nung siya daw po ay nag-artista, alalahanin daw po natin na 16 years old pa lang daw po siya, eh umaarte na siya at 25 na raw siya ngayon.
Mm.
At ang sabi po niya ay ninakawan siya ng freedom, ng happiness, ng childhood.
Yoon.
At ang sabi pa niya, I've earned the right to be me. Ngayon daw, kumbaga pinagsakripisyohan daw po niya yan.
Ayan.
At ngayon daw ay siguro naman ay maintindihan na natin na meron na siyang karapatan ngayon na maging siya. Parang ganon.
Mm, correct.
Tingnan mo, nakakalungkot. Meron siyang manager, si Ogie Diaz.
Ang ABS-CBN, todo-todo po ang ibinigay sa kanya na suporta. Di ba? Binigyan siya ng suporta ng ABS-CBN.
Magagandang project.
Tapos ang Star Magic, inalagaan siya ng husto. Pinuhunanan siya ng Star Cinema, ng ABS, ng Star Magic, ng perang puhunan para sa kanyang pelikula. Pero ano reklamo niya? Iisang tao lang daw ang ipinareha sa kanya.
Oo.
Tatatlong direktor lang daw po ang paikot-ikot na humawak sa kanya. At paulit-ulit daw po na ganun lang ang istorya sa mga teleseryeng ginawa niya. May utang na loob po ba ang ganitong klase ng tao na hindi pinahahalagahan ang paghihirap at sakripisyo ng mga taong tumulong sa kanya para maabot niya ang kanyang pangarap? Meron siyang manager, si Ogie Diaz. Kung meron siyang gustong sabihin sa produksyon, andyan ang manager niya para sabihan niya at maging boses niya para kung ano yung sinasabi niya na hindi binigay sa kanya, na hindi man lang daw siya makapamili ng damit ng kanyang gagawin at ng kanyang sasabihin, dahil kumbaga ay kinontrol na lang daw po siya. Nakakalungkot ka, Liza Soberano. Napakaraming artista sa kasaysayan ng pelikula at telebisyon na nagtagumpay, na pinahalagahan ang kanilang ginagawa. 9 years old, ang star for all seasons, Vilma Santos, nang magsimula sa Trudis Liit. Unang humawak ng mikropono si Sharon Cuneta para i-record ang Mr. DJ. 12 anyos. Hindi kailangan ng pera ni Sharon dahil ipinanganak siya na may gintong kutsara sa bibig. Pero naringgan ba natin sila? Kahit si Nora Aunor, wala siyang sinabi na, eh kasi naman ganito, eh kasi yan lang ang proyektong ibinigay sa akin, inalisan ako ng karapatan na maging ako. Tapos ngayon sasabihin mo, ngayon mo pa lang na e-enjoy ang buhay mo bilang ikaw si Hope Elizabeth. Di ba, Romel? Nakakaloka. Walang utang na loob itong batang ito. Ito pala yung ano, ito pala ang tunay na dahilan kung bakit ka umalis ng Pilipinas. Hindi yung gagawin mo pa sangkalan, yung Hollywood, na butas ng karayom, ang lulusutan mo bago ka makapasok. Gagawin mo pang mga katwiran ng kung ano-anong bla bla bla. Eto lang pala, ayaw mo pala yung mga pinagagawa sa'yo ng Star Cinema, ng ABS.
Ayaw mo pala yung pamamalakad ng manager mo. Ayaw mo pala lahat yon. Binura mo na pala yon sa pagkatao mo bilang artista. Wala kang utang na loob. Hindi ka Pilipino. Tamang-tama lang na ang citizenship mo ay Amerikano ka pa rin hanggang ngayon. Romel, ang point mo. Romel?
Naku na, eto na nga. Kasi marami ng mga kaibigan nagkaano sa akin na anong masasabi daw natin yun. Kasi sila mismo na nakabasa, bakit kinakailangan niya pang mag-vlog at sabihin ang mga bagay-bagay na sana kung gusto niyang mag-rebranding, dapat kung kakalimutan niya yung nakaraan, sana hindi na siya nag-ungkat ng nakaraan. Kasi dun magsisimula ang mga bagay-bagay na naku, tatahakin niya ngayon ng mga bash na mga aabutin niya.
Eto pa. Eto pa. Ikaw ay nasa Amerika. Umuwi ka ng Pilipinas, sumama ka sa tatay mo.
Mm.
Iniwan mo ang nanay mong puti at mga kapatid sa Amerika. Bakit ka pumunta ng Pilipinas? Hindi ba sa pangarap mo na maiahon mo sa hirap ang iyong pamilya sa pamamagitan ng pag-aartista? Pero lahat pala ng sakripisyong ginawa sa iyo ni Ogie Diaz, na bumakod sa iyo, isinilid ka sa plastic balloon para huwag kang masaktan, para maabot mo ang pangarap mo. Hindi mo pala pinahahalagahan yung ipinuhunan pala sa'yo na panahon, salapi, atensyon at pag-aalaga ng ABS-CBN, ng Star Circle. Baliwala rin pala sa'yo yon. Nagre-reklamo ka pa ngayon. Saan ba nanggaling ang lahat ng meron ang pamilya mo ngayon? Sabihin mo sa amin yan at baka sakaling maniwala pa kami na tama ang pagrereklamo mo. Ikaw lang ang tanging artistang naringgan namin na nagreklamo sa ibinigay na magandang oportunidad sa iyo ng iyong manager at ng iyong produksyon.
Hmm.
Milyon ang pipila ngayon para maging Liza Soberano. Kung gusto mong maging Hope Elizabeth Soberano, sige, sumigi ka. Pero milyong kabataang Pilipino ang nangangarap na sana nabigyan din sila ng kay ganda-gandang oportunidad na tulad ng ibinigay sa'yo na hindi mo pala pinahahalagahan. Nakakalungkot ka, nakakapanghinayang ka na, nakakalungkot pa ang mga ginawa mo sa industriya. Isipin mo yan, binigyan ka ng pagkakataong makilala, sinisip mo pa ang produksyon, natatatlong direktor lang ang pinahawak sa'yo, na iisang lalaki lang, si Enrique Gil, ang itinambal sa'yo. Mariosep, nasa iyo na lahat, binigay na sa'yo. Gusto mo pang makuha ang higit sa pinapangarap mo. Nakakaloka tong batang ito.